Parang magkapatid lang ang vibes nila, walang spark, Kathryn Bernardo at James Reid tambalan, flop na ba agad? Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Mga kabuzz Pinas, heto na naman tayo sa isa na namang pasabog na hindi pinalampas ng publiko. Pero sa pagkakataong ito, hindi lang puro kilig o excitement ang usapan. Kasi matapos ay anunsyo ang tambalang Kathryn Bernardo at James Reid sa isang bagong primetime teleserye, imbes na mangibabaw ang saya, mas nangingibabaw ang tanong, may chemistry ba talaga ang dalawa? Kung babasahin mo ang social media reactions, marami na agad ang nagsasabing parang magkapatid lang ang vibes ng KathReid at walang spark na nararamdaman. Imbes na romantic tension, para raw silang kuya at ate na pinilit ay pareha. Aminin natin, sanay ang mga Pinoy na kapag may bagong tambalan, automatic, dapat may kilig. Tingnan mo na lang ang KathNiel, solid na solid ang chemistry na halos hindi mapantayan. Same with JaDine, na kahit sa totoong buhay, naging sila talaga. Kaya't natural lang na mataas ang expectations ng tao pagdating sa KathReid. Pero ayon sa ilan, mukhang mahirap daw tumbasan ang mga dating love teams. May nagsabi pang, walang spark, parang magkapatid lang sila. Ang awkward panoorin kung romantic story ito. May ilan ding nagkomento, kung partnership lang ang peg nila, baka mas bagay sila sa seryeng drama na walang halong kilig. Nakakaintriga ito kasi mismong si Kathryn ang nagsabi, "It's not a love team, it's more a partnership." Parang inunahan na niya ang lahat na wag mag-expect ng bagong KathNiel o bagong JaDine. Pero hindi ba't mas lalo itong nagbibigay ng duda? Bakit nga ba ipinares sila kung hindi rin pala about sa love team? Pwedeng sabihin ng ilan na mas matapang ang desisyon ng Dreamscape, breaking away from the traditional teleserye formula na laging umiikot sa romance. Pero syempre, hindi mo rin maiaalis ang expectations ng fans. Kasi sa unang tingin pa lang, ang mga netizens ay may kanya-kanyang opinyon. May nagsasabing exciting ito kasi fresh pairing, pero marami rin ang nagsasabing forced chemistry lang. Ngayon, tingnan natin ang timing. Si Kathryn, kakahiwalay lang kay Daniel Padilla at marami pang fans na umaasang magkakabalikan sila. Samantalang si James naman, matagal na ring tapos ang JaDine pero solid pa rin ang fandom ni Nadine Lustre. Kaya't ang tambalan nila ngayon ay parang pagsasanib ng dalawang pusong sugatan mula sa dating love teams. Ang tanong, kaya ba nilang maghatid ng kilig kung ang mismong fans nila ay hindi pa tuluyang makamove on? May mga nagsasabi ring baka ito raw ang plano mula sa simula. Hindi talaga love team ang target kundi isang matinding acting showcase. Isang serye na magpapatunay na kayang magdala ni Kathryn kahit sino ang partner niya, at na kayang bumalik ni James sa acting spotlight kahit hindi na siya kasama si Nadine. Pero mga kabuzz Pinas, sa mundo ng showbiz, kahit gaano kaganda ang script, kahit gaano kalaki ang budget, kung walang spark ang dalawang bida, mahirap magtagumpay ang isang teleserye. At yan ang kinakatakutan ngayon ng fans, na baka sa halip na maging grandest comeback, mauwi ito sa pagiging grandest flop.
Imagine niyo, ang unang teaser, ang unang poster, at eventually, ang unang eksena. Kapag hindi nakitaan ng chemistry, siguradong bubulwak ang batikos. Sa panahon ng social media, isang clip lang na hindi nagustuhan ng tao, lagot na agad sa bashing. Pero huwag din nating kalimutan, may pagkakataon pa rin silang patunayan na mali ang mga hula ng netizens. Baka nga naman sa tunay na taping, mas makita natin ang spark na hinahanap-hanap ngayon. Baka hindi lang ito halata sa announcement photos o teasers. At baka rin, iba ang atake ng kanilang teleserye. Sa ngayon, ang KathReid ay isa pa ring malaking question mark. Fresh pairing? Oo. Star power, wala nang duda. Pero chemistry, spark, iyan ang malaking tanong. Kaya mga kabuzz Pinas, kayo na ang humusga. Sa tingin nyo ba, ang tambalang Kathryn Bernardo at James Reid ay may pag-asa pa ring sumiklab? O tama ang obserbasyon ng marami na parang magkapatid lang ang vibes nila at walang spark na makikita? Isang bagay lang ang sigurado, ang teleseryeng ito, bago pa man magsimula, ay isa ng kontrobersya. At alam naman natin, sa showbiz, minsan mas sumisikat ang intriga kaysa sa proyekto mismo.